Ayan, magsuman kami. Ay, ang liit. Ang liit naman ito.
Yung pagkuha nalagay doon sa itim.
Ilang piraso kunin natin? Budbud na lang. Magbudbud suman.
one ninety-five ang isa.
So, dalawa. Yung walang, ay, ang liit naman. Pang baby. Baby na dahon pa. Dalawa, G. Ayan, maggawa kami ng suman. Dalawa lang. one fifty dirhams. May balanghoy. G, may balanghoy. Magkano? Nine? Ah, ano nangyari? Ha? Ito kaya baka maganda to. Ito ba, isang piraso? Budburin natin. Lagay natin.
Kano yan?
I- isang ano na, nine dirham.
Tingnan mo, oh.
Pangit.
Ay, hindi rin ako marunong.
Balatan.
Bakit yung nabili ko dito ang pangit?
Balatan. Kamuting kahoy! Yeah, <laughs> nandiyan pala sa kanya. Ang laki naman ito.
Hmm.
Ang laki oh.
Laki. Hindi, okay lang.
Magkano ang kilo nito? nine dirham? Tapos, lagpas siya ng ano, fourteen dirham siya.
Oo, nine dirham.
Lagpas is a fourteen dirham. fourteen dirhams.
one point four five.
Ay, fourteen dirhams.
Biyakin ko na lang sa parang maganda.
Oh, bi oh, akin mo siya. Tapos, oh, ang ganda ng pili ko, no?
Oh. Kasi yung naano kong nabili,
Tapos, gawin namin budbud.
maano, hanggang dito yung itim. Tapos itong loob, maitim na.
Sige, ganunin mo na.
Biyakin ko na siya.
Oo.
Oh. Ang maganda. Oh. Mabango naman. Matubig.
Kamuting kahoy. Okay lang pag gawin mo na siyang budbud, hindi na siya matubig.
Hmm, sabagay.
Hindi na siya ano.
Oh, maganda. Okay. Kasi nabili.
Ang ganda ng pili ko.
Kasi yung dati nabili ko ay pangit. Pagbiyak pa lang sa gitna ay may...
Ayan.
<laughs> Ayan ulit.
Mag-ano na tayo ng kamuting kahoy, budbod. Suman ng kamuting kahoy. Dito sa Dubai. First time ko maggawa ng suman ng kamuting kahoy dito sa Dubai. Ayan, marami palang isang, ano, isang kilo pala to, no?
Oo.
Marami pala isang kilo.
Matubig.
Hindi, matubig talaga siya, G. Tapos pigaan lang, pigaan.
Yung nabili ko hindi man ganyan.
Pigaan lang. Malambot kasi siya. Ayun, natapos na. Ang dami pala natin magawa, G.
Mm-mm. Kulang yung dahon natin. Maliliit pa naman ang dahon.
Maliliit yung dahon. Is done! Ayan, pipigain na natin.
Yung ginawa, gagawin kong cassava cake dati. Nasayang. Nandun lang lahat. Ilalagay ko na lang sa ano. Sa oven. Micro.
Ayan guys, gagawa ako ng suman. Suman.
Mm.
Inon mo na.
Mm-mm. Ayan si ate. Nagbabalot. Nagsusuman.
Tapos yan.
Ayan.
Na-continue na siya.
Mm-mm. Ayan. Balot si ate ng suman.
Kamuting kahoy. Tapos lagyan mo dito.
Suman. Ayan.
Malaki to siya.
Opo. Maganda kung ganun kalalaki.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Yan ang suman ni ate.
Okay na. Anong minutes na? Suman kamuting kahoy. Ay!
Ayan.
Luto na ang aming suman. Luto na aming suman kamuting kahoy.
Pwede na yan.
Hmm?
Tinaklob mo ko.
Makukuha mo ba?
Kuha ako ng plato.
Na! Yeah! Okay ba?
Luto na.
Wow!
Mm.
Mashallah.
Tikman natin doon.
Tikman natin. Tasty! Wow! Sarap! Sarap kamuting kahoy. Suman. Wow! Yummy! Jingle! Mm. Mm.